Nandito po ako ngayon guys sa may poblasyon N H A na pabahay po, no. Dito po sa bayan ng Ajuy. Dahil kukuha po ako dito ng Google AdSense ko po, no, sa office ng PhilPost. Pero nung dumating ako dito guys, kasi galing pa ako ng trabaho, nakaalis lang yung mga empleyado kasi uh, dalawa na sila dito guys yung nagjo-duty. Dito kasi yung kanilang temporary na office kasi ginagawa yung dating kung saan sila nag-o-office po, no. Mamaya pa daw sila babalik mga one P M So antayin ko na lang guys, no, kasi matagal na to yung Google AdSense ko. Actually, uh, pangalawang beses na ako nag-resend or nag-request pero hindi na i-deliver. Kasi hindi ko lang alam kung dinideliver ba nila ng door to door or ikaw mismo yung uh, mag-claim sa kanilang office. Kasi yung sa, actually yung sa Google AdSense na to guys, para po to sa ano ko, YouTube. Kasi hanggang December ano lang, December fourteen lang. Pag hindi ko na verify yung address ko sa Google AdSense, uh, magsa-stop po yung mga ads po, no, sa mga videos ko. So sayang. Kaya antayin ko na lang ngayon hanggang one P M, okay? So papakita ko lang yung kanilang office guys. So dito po yung office nila sa pang-apat na to. Yung temporary na office po nila, no. Diyan. So dito yung N H A, Poblacion, Pabahay. Okay?